Laging kasama, laging kaibigan, basta wala lang sampalan. Andito po tayo ngayon sa Along M. Almeda. Andito po si Edward. Kasalukuyan po tayong nagpapahinga at tayo po ay nagla-lunch.
Dito sa tubig. Dito sa mo.
Uh, ito po ang grupo ng Marsid. Kasal- kasalukuyan po tayong kumakain dito sa Marsid Along M. Almeda. Ito, ano balita? Wala bang pasok?
Robert! Dalawang balik. May pasok ang school of Sabungan.
Andito po tayo, Along M. Almeda. Si Edward po, medyo mabilis kumain. Pinaspasan po yung pagkain. Kaya natapos po kaagad. Ito po, ito po ang ang
Makuha pala kami ng M C ulit.
ang katotohanan habang kumakain po yan. Talagang pong napakasipag niyan. Habang kumakain, nagbebenta po yan.
May ano ba sa ulit? Hindi mo na, ang bilis ng sila.
Wag niyo,
Oo, bigyan mo.
ayaw naman mag ayaw mag-join, eh. Ayaw ayaw man lang mag-shoutout eh.
Tawag ka dyan, kagat ka hawkit.
Ganito po ang mga buhay ng katulad naming mahihirap. Nandito po kami sa kalsada, naghahanap buhay po kami. Ganito po talaga ang buhay namin. Kami po ang refleksyon ng ng mga taong masipag maghanap buhay. Wala po kami pinipili kahit habang kumakain po kami, naghahanap buhay po kami.
Ako may sila. Pwede, may photo ah. Excuse me po.
<laughs> Kahit po habang kumakain, naghahanap buhay po kami. Ganyan po kami rito. Hindi po kami pumipili ng ng anumang oras. Ng, kahit na pahinga, naghahanap buhay po kami rito.
Oh, wag wag bigayan ha.
Wala pong pahinga-pahinga sa amin dito. Talagang hanap buhay po kami. Ang makakapagpatunay po sa inyo si Edward.
Mister View.
Ayan po, ayan po ang buhay na patotoo po sa amin.
Kumain kayo? Kain kayo?
Like, share, and subscribe. Don't forget to make a comment.